Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ito ang mga hayop na nakunan sa video na kung umasta ay parang tao. Magsimula tayo sa chimpanzee na marunong gumamit ng drone. Kaaliwan mo ang dalawang unggoy na to dahil hindi sila nag-aagawan sa laruan gaya ng ibang bata. Wow, pwede atang kuning vlogger ang mga unggoy na to. Nasubukan mo na bang magpalipad ng saranggola? Ang saya, di ba? Ito marahil ang nararamdaman ng unggoy sa video matapos itong makuna na nagpapalipad ng saranggola. Buti pa siya marunong, ako kasi hindi. Nakakita ka na ba ng unggoy na marunong magsuot ng jacket? Nakuna ng oranggutan na to na tila ba pinahuhubad sa lalaki ang kanyang jacket. Yung pala, siya ang may gustong magsuot. Nice! Parang mas bagay sa unggoy ang jacket. Mahirap ang may angkas na matabang tao, ngunit paano kaya kung ang angkas mo ay literal na baka? Kahit delikado ang kanilang biyahe, kitang-kita na kalmado lang ang baka. Dito sa Pilipinas, maraming buwaya sa kalsada. Pero paano kung literal na buwaya ang makasabay mo sa daan? Matatakot ka kaya?
Oh no!
Ano kayang kalokohan ng trip ng mga rider na to at pati ang buwaya ay dinamay pa nila? Ito naman ang kawawang aso na tila ba ay humihingi ng tulong dahil sa hirap na siyang makalakad. Naging sagabal na sa traffic ang aso dahil sa bagal nitong tumawid ng kalsada. Maya-maya lang, may lumapit na driver para kunin ang aso. Pero, it's a prank! Joker pala ang aso na to. Hindi naman pala talaga pilay. Alam ko na masaya ang sumakay ng sleigh, pero hindi ko inakala na pati ang aso ay enjoy din sa sleigh. Makikita ang aso na to na hinihila ang kanyang board at pag pwede na, saka siya magpapadausdos pababa. Wow! Sana all maka-experience ng snow! Magiging excited ka kaya kung makakita ka ng elepanteng nakasakay sa water ski? Noong nineteen fifty-five, sumikat ang elepante na si Queenie dahil sa husay nitong dumausdos sa tubig. Itinali ang kanyang paa sa pares ng higanteng kahoy kasama pa ang babae na kanyang assistant. Sa laki ng elepante na to, tanging megalodon lang ang pwedeng umatake sa kanya. Kung bumilib ka sa elepante, siguradong mahikitan ka naman sa squirrel. Maliit lang ang hayop na to, ngunit mas madali silang turuan kaysa sayo. O diba? Sana all mahusay mag-ski. Wow, pati ang baby na to marunong din mag-ski.
Hindi lang pala tao ang maginoo, meron din palang mga hayop na maasikaso sa kanilang babae. Ito ang lalaking pabo na tila ba humarang sa kalsada upang tulungang makatawid ang mga babaeng pabo. Mas responsable pa ang ibon na to kaysa sa jowa mo. Kung wala kang bottle opener, dapat meron kang parot.
بالظبط.
Kung walang parot, walang problema. Nakakita ka na ba ng alpaka? Ang cute nila, di ba? Pero alam mo ba na meron silang hidden talent? Yan ay ang sumakay ng surfing board. Kaaliwan mo ang mga alpaka dahil hindi lang sila cute, talented pa. Magaling ka bang mag-volleyball? Madalas ka bang tamaan ng bola sa mukha? Kung isa kang sea lion, walang problema kung tamaan ka ng bola sa mukha. Ang kanilang nguso kasi ang kanilang gamit pansalo ng bola. Sinong team kaya ang mananalo? Sa pula o sa puti? Bano ka rin bang mag-skateboard? Kung oo, siguradong taob ka sa husay ng kambing na to. Kahit noon pa man, kilala na ang kambing bilang mahusay bumalanse. Kaya naman hindi nakakagulat na marunong din silang mag-skateboarding. Dahil dyan, binigyan ng kambing ng Guinness World Record bilang pinakamagaling sa skateboard. Minsan ko nang natalakay ang lumilipad na patay na pusa, pero nakakita ka na ba ng squirrel na may planong lumipad? Ang squirrel na to ay tumakas sa kanyang amo at lumipad sa himpapawid. Ito ang piloto na hindi na kailangan pang mag-college para magpalipad ng eroplano. Eto, sasakay ka ba sa kotse kung ang driver mo ay isang aso? Yan ang pinatunayan ng driver na to matapos niya ipagmaneho ng ligtas ang dalawa niyang pasahero. Ganyan lang, doggy. Mag-ingat ka dapat sa kalsada. Di gaya ng ibang driver na nagpapadalos-dalos sa pagmamaneho. Sa tuwing nagmamaneho ng motor, gusto nyo ba ng magandang chicks ang nakasakay sa iyong likod? Ito kasing driver sa next video, kontento na siya sa kanyang loyal na aso. Kahit saan siya pumunta, palaging nakaangkas sa kanya si Doggy. Dito sa Pilipinas, hindi magpapahuli ang lahi ng mga aspin. Ito ang aso na si Bogie at sa tuwing makikita mo siya sa kalsada, asahan mong nakaangkas ito sa likod ng kanyang amo. Hindi ito mahuhuli ng M M D A dahil ang kanyang helmet ay aprobado ng L T O. Sa tuwing nakapark ang motor, si Bogie ang tigabantay. Wala nga daw magnanakaw ang nangangahas na kumuha sa motor. Ang cute! Ito na ata ang pinakaastig na angkas.
Pagdating sa kalsada, maraming hayop ang walang pake na masagasaan ng kotse. Pero hindi ang usa na to sa Japan. Makikita na nag-aabang ito ng tamang tiyempo bago tumawid sa pedestrian lane. Nang dahil sa traffic light, ito na ang hudyat na ligtas na ang tumawid ng kalsada. Wow, buti pa ang usa na to. Di gaya ng ibang Pinoy na mahilig mag-jaywalking. Ang mga aso ay man's best friend at kung ayaw mong maniwala, dapat mong mapanood ang aso na to. Makikita na ang aso pa mismo ang tumutulak sa wheelchair ng kanyang amo. Yan ang tunay na best friend, kasama mo sa hirap at ginhawa. Ito naman ang oso na nakunang humihingi ng pagkain. Sa sobrang dumi ng kanyang hawla, hindi na nakatiis ang unggoy na to kundi ang maglinis. Talo ko pa ng unggoy na to sa kasipagan. Kung wala kang pera, mag-alaga ka ng crested myna. Naaktuhan ng bird owner ang kanyang myna na nagnakaw ng pera galing sa kanyang kapitbahay. At aba, ang dami na pala nitong nadekwat na pera. Hmm, saan kaya pwede makabili ng ibon na to? Mahilig ka bang magpamasahe? Kung ganon, dapat ay may alaga kang pusa. Siguradong tanggal ang lamig-lamig sa iyong katawan. Na-relax ka na, nahawaan ka pa ng pulgas. Ito naman ang aso na mukhang kulang sa pahinga. Parang matutumba na ata sa sobrang antok ang aso, ngunit hindi niya makuhang makatulog. Ano sa tingin mo, lasing na kaya ang aso na to? Siguradong relate kayo sa aso na to dahil sino ba sa atin ang hindi tinamaan ng antok? Ang elepante ang isa sa pinakamatalinong hayop, pero hindi ko inakala na mahilig din silang mang good time. Gaya ng elepante na to na kinuha ang sombrero ng turista at akmang kinain nito. Maya-maya lang, it's a prank! Binalik din naman ng elepante ang sombrero. Marunong ka bang mag-hula hoop? Kung hindi, pwes siguradong mapapahiya ka sa husay ng aso na to. Isa ka ba sa mga taong umiihi kung saan-saan? Kung oo, siguradong mapapahiya ka sa aso na to na puno ng disiplina.
Okay.
O ano, nag-enjoy ka ba sa ating episode? Kung oo, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe for more animal videos. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Kint Monster, May Vera, Ednaline Agustin, Kian Iglesia, Jacob Minor, Kane Gundayaw, Ken Milky Ong, at Rita Lievan. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!